100 taong laban, 100 taong laban.
Kaloy, congratulations for bringing home two gold medals.
Salamat po.
We're very proud of you. Nakapagpahinga ka na ba?
Salamat po muna. <laughs> Thank you so much po. Yeah, hindi pa po <laughs> masyado. Sobrang naging busy din po eh.
Wala ka pang 48 hours dito sa Pilipinas. Kamusta yung experience magmula nung dumating ka?
Grabe po. <laughs> Sobrang overwhelming po sa akin ng mainit na pagtanggap po. Sa airport pa lang, yung mga bata po na estudyante and mga securities po na nandun. Tapos yung parade po, grabe, sobrang overwhelming and nagpapasalamat sa Diyos po na lahat safe and naka-inspira kami ng mga kabataan po.
Anong pakiramdam nung nakikita mo silang kumakaway, sinisigaw nila, "Kaloy, Kaloy, we're very proud of you," kasama ng Philippine flag?
Ayun po, hindi ko rin expected po talaga kasi na ganun po yung magiging impact ko po sa Pilipinas po or sa buong mundo po. Yeah, sobrang na-appreciate ko po and nagpapasalamat po ako sa kanila na na-inspira ko po sila sa hard work na ginawa ko po.
Do you realize na ikaw siguro at this point ang pinakasikat na Pilipino ngayon?
Ayun pa po yung isa, hindi pa din po talaga nagsisink in sa akin. Well, yung nakamedal po ako, medyo-medyo na po. Pero yung sobrang kilala na po or tanyag, ayun po, hindi po talaga siya nagsisink in. Parang hindi siya normal na experience po para sa akin po.
Anong pakiramdam nung, kasi nag-post ka na rin naman eh, ano yung pakiramdam na talagang very proud si Tatay Mark sa'yo na sinalubong ka
Yes po, sobrang sarap po sa feeling.
na nasa crowd?
Sobrang saya po na nandun po siya. Well, expected ko po na makikita ko siya kasi malapit po sa pinagtatrabahuhan niya po yung place na dinaanan po namin eh. So, yeah, sobrang tuwa, saya po yung nung nakita ko po yung tatay ko po.
Nakapag-usap na ba kayo? Hindi pa. Wag muna.
Hindi pa po. Hindi pa po.
O pag may isang word ka lang na gustong sabihin sa kanya, ano?
<laughs> Maraming maraming salamat pa. Kita-kits tayo soon. Ayun po.
Kita-kits soon, oo. Maraming na-inspire sa'yo ng mga kabataan, yung mga kanina lang, di ba? Sa Eat Bulaga, nakita mo yung mga may nag-perform, gustong gumaya sa'yo. Anong mensahe mo sa kanila, sa mga aspiring gymnasts? Mukhang mas maraming aalagaan si Ma'am Cynthia <laughs> ngayon dahil sa'yo.
Yeah, grabe po.
<laughs>
Pati ako, like, nagulat din po sa impact po talaga na naibigay ko po.
The same time, super honored and blessed po na nabigyan ako ng Panginoong Diyos na ganitong opportunity para maka-inspira po ng mga kabataan po. Yeah, tuloy-tuloy lang po nila kung ano yung gusto nilang gawin po at yeah, maniwala sila na kaya nilang gawin. Try lang ng try. Like, walang mali kung magkakamali ka. Matututo tayo palagi at enjoy natin yung journey po.
Alam mo, Kaloy, dahil sa nakamit mo, nabigyang halaga yung attention ngayon, not just the government, but all of us, sa mga atleta. Na-appreciate lalo namin yung hindi lang yung naghihintay na lang kami ng gold at madidisappoint pag walang naiuwi, but more of na-appreciate namin yung dedication, yung pagod na ibinibigay nyo para magbigay parangal sa ating mga atleta. Sa paanong paraan pa kami makakatulong? Kami at yung mga tao na nasa posisyon na matulungan hindi lang ikaw, hindi lang ang mga gymnast, but our athletes na mapabuti yung sitwasyon natin.
Siguro, <laughs> para sa akin po, di mahirap po talaga kasi maglabas po ng resulta po. Yeah, sa una po talaga, sa start, like, wala po talaga ang resulta.
Kailangan mamuhunan.
Yeah, kailangan po talagang hintayin mo po kasi sobrang, yes po, matagal po yung process and hindi siya overnight na pagkapanalo po.
Alagaan.
Sobrang hirap po talaga kahit anong sports po yan. Hindi po talaga pagising mo, panalo ka na eh. Wala pong ganun po. So, sa suporta po na mabibigay po sa mental na din po na wag po tayo like mag-expect ng resulta agad. Like, tulungan po natin talaga yung mga atleta na mag-grow and ma-discover yung sarili nila and yung ma-discover pa lalo yung sport nila through training and through sa mga resulta na nakukuha nila. And wag po siguro natin ibaba yung self-esteem ng mga atleta. Encourage po natin sila na, sige, magkamali tayo na magkamali and kahit magkamali ka, we're here to support na hindi lang porket nagkamali ka, like tanggal ka na agad or wala ka na agad sa listahan, yung mga ganun po. Like, encourage po natin sila na matuto, na tanggapin yung pagkapanalo and Yung end goal po kasi nun, mas magiging mature sila sa sports, sa buhay, and mas marami silang kayang i-inspired na mga kabataan po.
Anong maaasahan namin kay Carlos Yulo sa mga susunod na panahon? Ay, baka hindi <laughs> pa nagsisik, di ka pa nga nakakapagpahinga, pero what can we expect from you?
<laughs> Sa akin po, ang may goal pa po ako, which is makapag Olympics po ulit sa 2028. And this time, ang goal ko po is makapag, of course, uwi ulit po ng medal. And hindi lang po sa floor, sa vault. Gusto ko rin po talaga makamedal sa individual all around po talaga. Para sa akin ay ng ultimate goal ko ngayon. And syempre makapaglaro po sa Olympics with team po. Really hoping po and praying po talaga na maging healthy yung mga athletes natin. And mag-level up po tayo para makapag-compete po sa ganong kataas na level po.
Anong reward mo sa sarili mo?
Yes, ngayon po, di ko pa po talaga alam kung ano yung i-re-reward ko kasi yung ultimate goal, dream ko po, like, ayun yung pinaka the best gift ko sa sarili ko, sa lahat ng hardship na napagdaanan ko. And pinaka the best gift din po na one of the best gift po na nabigay ng Panginoon Diyos sa akin, na yung medal po talaga.
Sige, little, ano na lang, very short na mababaw na things. Pagbibigyan kita ng pagkain, hahainan kita ng pagkain, anong unang-unang gusto mong kainin ngayon?
Hindi po ako gutom.
Ay, hindi gutom.
<laughs> Naantok po.
Oh. Ah, ayun, anong gusto mong gawin after this today or pag natapos na tong very busy schedule?
<laughs> Yeah. Yeah. Sobrang habang tulog po at pahinga. <laughs> Ayun po ang gusto ko ngayon.
You deserve that.
<laughs> Maraming salamat.
Thank you, Kaloy. Thank you for making time. Again, congratulations.
Thank you so much po.